Ako'y Wika. Orihinal na Tagalog na tula ni Kiko Manalo. Wikang Pilipino, ang aking pangalan. Ipinanganak ko itong kalayaan. Ako ang ina at siyang dahilan ng pagkakaisa at ng kasarinlan. Sapagkat ako nga ang siyang tumanglaw sa bansang tahanang iyong tinatanaw. Katulad ng inang sa iyo ay ilaw, nagbibigay sigla't buting sumasaklaw. Ako rin ang ama at naging haligi ng mga sundalo at mga bayani. Sa digmaan noon, sa araw at gabi, ako ang sandatang nagtaas ng puri. Pagkat akong wika ang lakas mo't tuwa, ako'y lakas nitong bisig mo at diwa. Sa pamamagitan ng aking salita, ligtas ka sa uring luksong masasama. Sinalita ako at gamit ng lahat upang mga taksil ay maisiwalat. Sa Luzon, Visayas, sa lahat ng syudad, pati sa Mindanao, ako ay nangusap. At nakamit mo na ang hangad na laya mula sa dayuhang sakim at masama. Dilim na sumakop sa bayan at bansa. Dagling lumiwanag, pintig ay huminga. Wikang Pilipino, ginto mo at hiyas, panlahat na wika saan man bumagtas. Ilaw na maalab, sa dilim ay lunas, at lakas patungo sa tuwid na landas.